Malapit na mga pisayan kasi yun mga idol, oh, pisa na. Magandang araw sa inyo mga idol. Bale, sa episode na ito mga idol, update tayo sa pugad ng heron na maliit o tawag ng iba lapay. So dito naman sa amin tortabako yung tawag dito sa amin. So yung lapay naman dito tawagin sa amin mga idol, yung night heron, yung malalaki talaga, yung nasa fish pan, yun yung lapay. So bale update tayo. Siya nga pala, shoutout nga pala kay Jackson Ngipan at family Ngipan. So shoutout sa iyo idol. At shoutout na rin kay Imbor Oragon TV at kay Ma'am Chewy Official. Barako Boles, Mighty Cup Game Farm, at sa iba pang channel, shoutout sa inyong lahat. Sa mga content creator, shoutout sa inyong lahat. At sa subscriber natin, 39.6 subscriber. So shoutout sa inyong lahat mga idol. Bali mga idol, ito nga pala yung una kong video sa kanila nung hindi pa sila napisa. So ayan.
The next morning.
Tomorrow.
Ayun, tatlo na sila oh. Ganda ng mga ibon na to. Ang lalaki agad mga idol, no. Bali mga idol, ito na sila ngayon. Ayun na sila mga idol ngayon oh. Medyo kuha na. May mga tumutubong kuha na. Tumutubo na yung mga pakpak nila oh. Malalaki na. Ganda na ng kuha nila, tatlong piraso. Maliit yung isa eh. Pag tatlo talaga, yung pinakamalaki, yung malakas kumain. May maliit. Ganda kasi nakakuha niya yung tatlo. Napisa niya talaga. So, nakita nyo naman yung inahin yan. Inahin. Dito lang yan sila sa kuan. Tingnan nyo yung pinagpugaran nila oh. Ito naman tawagin dito sa amin, turotanglad to. Yan, turotanglad. Yung pinagpugaran nila. Madalas din nagpupuga dito yung mga kuan mga idol, mga kanugtog. So ayan. So dito ko nilagay yung cellphone. Dito ko inipit yung cellphone nung kinunan ko siya ng kuan video. Yan dito. Laglag pa yung cellphone ko dito mga idol. Buti na lang di nakapunta dyan sa kuan ano, nung napakahangin. So yun. Ayan oh. Dito yung cellphone ko nakalagay nun eh. Malalaki na sila. Mga night. Eh, hindi naman ito mga night heron eh, ano? Maliit yung isa eh. Tatlong piraso. Mga idol, puntahan din natin yung pugad ng kanugtog mga idol kasi medyo matagal-tagal na. Hindi natin nabalikan yun. Tara, puntahan natin ngayon. Baka pisa na din yun mga idol. So, ayun mga idol, ito yung palayan ni Papa. Yan, palayan niya ni Papa oh. Mula doon sa dulo, sa taas papunta dito. Punta dyan. So, malapit ng kwanto mga idol. Nangingistik na oh. Ayan oh. Ito pag tinawag sa amin budus o buntis na. Buntis na mga idol, ganyan oh. Buntis na siya. Ganyan oh. Ito na mga lakay naman to. Matataas.
Ayan. Yun yung bahay ko mga idol. Diyan talaga ako nakatira. Kaso doon muna kami kila mama kasi lagi nga akong wala sa bahay. Kapag gumagawa ako ng mga content, so yung mga ina ko, yung naiwan lang dyan. Kaya lumipat muna kami kila mama. Papasok tayo dyan sa bahay ko. Ipapakita ko sa inyo yung loob ng bahay ko. Yung mga idol, oh, mga dragon fruit ko. <laughs> Hinog na siya pero pangit yung balat niya kasi pinagkuhan to ng langgam. Ayun oh, may mga langgam pa oh. Tingnan nyo. Oh. Butas-butas na. Di ko kasi ito na-sprayhan. Ayan. Tatlo na lang yung natira. So tara, pasok muna tayo sa bahay ko. Ayun mga idol, oh, bahay ko. May namunga ng kuwan. Namunga yung tanim kong kuwan dito. <laughs> Papaya, dito yan sa loob. Bale, hindi naman yan tanim mga idol. Tumubo lang yan. Namunga na. Oh. Tara, ito yung bahay ko. Yan. Buksan natin. So, yan. Ito yung bahay ko. May araro pa ako dito. Di na nalinisan to eh. Yan oh. Yan. Pagbukas mo ng bintana, ayan yung magtatanaw mo. Yan. Yan yung kuha namin. Yan yung balon namin mga idol. Diyan kami lahat kumukuha ng inumin tubig sa balon na yan. So, papakita ko sa inyo yung tubig sa balon na yan. Yan mga idol.
Mapagani.
Yan. Dito kami umigib ng pang-inom.
Abot kita sa <laughs> sa ibang bansa.
Oh, abot. <laughs> Ano?
Ay boss, malakat na si Gigi.
Iinom ba kayo dyan? Iinom kayo dyan mga idol?
Si Alma.
So mga idol, papunta tayo sa pugad ng kanugtog. Titingnan natin kung napisa na ba. Yan nga pala mga idol, ito yung kuwan ko. Yung palayan ko. Bali yung binhi ko dito sa kalahating kaban. So, lapit na din itong mamunga mga idol. Ayan o, namumunga na nga o. Ito tawagin dito sa yung kanina, kagaya ng kapapa, budos na siya, budos. Yan. Arsitin yung binhi ko ngayon. Yan. Ito yung palayan ko, pupunta yan doon. Dinaanan na natin. Punta natin yung pugad ng kanugtog doon sa dulo. Baka napisa na. Mga idol, ito na yung pugad oh.
Napisa na mga idol. Yan o. <laughs> Mabuti napisa na pala. Tatlo to. Dalawa lang to natirang itlog ah. Ano. Yan, siguradong napisa yan. Oh. Ito yung pinagpisa niyo. Ah, ito yung isang itlog mga idol oh. Bugok. Bugok to, bugok. Baho. Ayan oh. Nasira. Kinuha ng inahin. Binasag. So, ayan mga idol. Napisa din dito. Buti di na daanan ng ahas dito. Shoutout mga idol sa mga solid supporters natin at mga bagong subscriber natin. So, shoutout nga pala kay Boy Pasiaw Mix Vlog. Shoutout sa iyo idol. Rodel Sumalde Mix Vlog. Shoutout sa iyo idol. Katonduanes Mix Vlog. Shoutout sa iyo idol. Shoutout kay Doming watching from Los Angeles. So shoutout sa kayo Doming from Los Angeles. YTV Official, shoutout sa iyo idol. Katrina's Vlog, shoutout sa iyo idol. Elsa Murico, shoutout sa iyo idol. Mga Alaga TV, shoutout sa iyo idol. Christian Garcia, shoutout sa iyo idol. At kay Jomar Nantesa, so shoutout sa iyo idol, Jomar Nantesa. So yun mga idol, hanggang dito lang muna yung video natin. Sa mga viewers natin dyan o silent viewers, sa mga hindi pa naka-subscribe, so pa-subscribe na mga idol. So yun, salamat.